Ang sabi nga ni Rizal, ang kabataan ay ang pag-asa ng ating bayan. Sila? Oo, ang pag-asa ng bayan. Masipag, simple at payak. May talento at may diskarte sa buhay. Dumadami at dumadami at dumadami na sila. Para sa bayan natin na kultura na ata ang korupsyon ng gobyerno, anong kinabukasan kaya ang naghihintay para sa ating mga pag-asa ng bayan? Para sa bansa na limitado lamang ang resources, hindi kaya napakadami na natin para mag-agawan dito. Nakakatuwa nga itong si Lito Atienza, isang pro-life kuno. Ang sabi niya, ang populasyon daw ay isang asset ng ating bansa at inalintulad niya ito sa bansang China at India. China, India, India, China, idiot. Ang sabi nga ng Simbahang Katolika, hindi solusyon na pagbabawas ng populasyon para guminhawa ang bansang Pilipinas, kundi tanggalin ang korupsyon at gumawa ng mga magagandang proyekto para sa ating mga Pilipino. May punto ang simbahan. Bakit mo ba naman kailangan pang kontrolin ang populasyon kung tapat sana maglingkod ang ating mga magigiting na leader ng bansa? Kanser na ng lipunan ang korupsyon. Kailan kaya tayo makakita ng politiko na kinakastigo at pinaparusahan dahil sa pandarambong at sa pagnanakaw ng kaban ng bayan? Kailan kaya tayo makakita ng leader na nakulong dahil sa pangungurakot tulad ng ginagawa sa ibang bansa? Pumayag kayo at magpakarami. Yan ang napaka-importanteng utos ng Diyos. Kanino? Kay Noah. Dahil nung matapos tunawin ng Panginoong Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha, si Noah lang at ang pamilya nito ang nakaligtas. Isang pamilya lang ang tao sa buong mundo nun, kaya kailangan talaga nilang mag-multiply. Sa tingin ba ng simbahan, ang ninety-two million na populasyon ay hindi pa sapat para sa maliit na bansa tulad ng Pilipinas? Matindi ang pagkundina ng kaparian sa panukalang batas na nagbibigay ng impormasyon, kaalaman at karapatang mamili sa pagpaplano ng sariling pamilya. Open and close parenthesis ha, sariling pamilya. At ang pamilya ay biyaya ng Panginoong Diyos sa sanlibutan. Paano kung ito ay miserable? Pero itong pasukan ng demonyo para magnakaw at gumawa ng masama. ninety-two million ba naman yung kakompetensya mo, no? Makinig sa simbahan, payo ng aking lola. Bakit hindi mo ba naman papakinggan ang mga tao na wala namang alam sa pagpapamilya? Sa mga taong hindi kailangan magpakamatay sa pagtatrabaho para paupain ang mga iyak ng mga sampung gutom na anak bata.
Ang pananakot na ekskomunikasyon, ang ipahayag na huwag iboto ang politiko nagsusulong ng batas para sa pagpapamilya, ang sabihin na handa sila sa madugong gera pag sa batas ito, ay nagpapakita kung gaano sila kaseryoso sa pagkundena nito. Habang nagbabangayan pa ang ibang congressman, simbahan at ang ibang may epal na politiko, tuloy lang ang ligaya. Habang may mga taong naghihintay sa resulta nito at may mga taong wala rin pakialam sa nangyayari, tuloy lang ang ligaya. Tuloy lang tayo sa paggawa ng paggawa. Magnanakaw ang gobyerno, gawa lang ng gawa. Pakialamero ang simbahan, gawa lang ng gawa. Walang trabaho ang mag-asawa, gawa lang ng gawa. Kahit kung malamang sikmura, gawa lang ng gawa. Mamatay na sa gutom, gawa pa rin ng gawa. Manipis na ang matres ni nanay, gawa lang ng gawa. Hindi kaya pag-aralin ng mga anak, gumawa pa ng gumawa. Walang maliwanag na kinabukasan, gumawa pa rin tayo ng gumawa. Lumaking bobo at mga mga bata, anak ka naman ng pusa, gawa pa rin ng gawa.